Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! So for today's video po, ito po ang naging kaganapan ngayong araw. Ay panoodin niyo po ari mga kabeshi kung paano po magkabit ng ring na iyan. Ay no, hindi pa po na ilalabas iyan diyan. Isa isip-isip ko po, ay paano ka po rin may kakabit? Ay kalaki po at kabigat. Ay kataas pa po ng paglalagyan. Syempre, kailangan po natin dyan ng hagdan. Pati rin po syempre ang jeep. Ay kahirap po itaas ng ring na iyan kung hagdan laan po ang gamit. At ayan na nga po, pinagpaplanuhan na kung paano itataas iyan. Shoutout nga po pala sa inyo mga pugi. Yan po nakakulay blue iyan ay si Kuya Tatok. Ang aking napakapogi ding kapatid.
Huy!
At yung mga katulong po ng aking kapatid, sina Kuya Jimuel, Kuya J.E. At syempre po ang Kuya Luwe. Ay kung wala po kayo, hindi po may kakabit ang ring na iyan. Ay aalis muna po ang aking kapatid na at kukuha po ng mga gagamitin at pako. Kakabitan na nga po pala yan ng panlikod. Ay hindi naman po maaari ikakabit lang po yan sa puno ng diretsyo. Ay di ka po pa nag-shoot po ng bola, ay sa halip po napapatak na laang, ay dadaan pa po sa katawan ng puno. Ay manglilimot ka pa ng malayo.
Huy!
Ay ari po sa kabaitan po ni Kuya Jimuel, ay siya na daw po ang maglalagari. Ay masakit na daw po ang kamay ni Kuya Tatok at may ginawa po siya kanina. At ayan po, nagkasugat pa nga po ang kamay ni Kuya Jimuel. Ayos lang yan, malayo sa bituka.
Huy!
Eme! Ako nga po pala wala diyan at nasa kabilang bahay. At ayan na nga po si Kabeshi nyo at nakabike na naman. Saan kaya pupunta ang batang iyan? Ay parang aalis at may bibilhin. Sasalamin muna yarn. Ako nga muna po pala bibili din ng ice cream sa El Nemo. At hindi naman po ari kalayuan sa amin. Nagmotor ka pa, hindi na laang naglakad.
Huy!
Si Ate Rica po ang nagdrive. Ay napakagaling po noon.
Hihihihi.
Siguro po nawalan po ng power at garni po ang ice cream. Ayan na po ang aking si Baby Carol. Ay talagang tuwang-tuwa din po ay gustong-gusto lagi mag-hi. Are ang gusto ko sa bata. Ay sa tamis ng ice cream na are ay nauhaw na nga. Ay sa bilis din naman agad ni Carol nakuha agad ang tubig eh. Ay hindi halatang uhaw na uhaw. Aalis na nga po pala yan bukas. Ay siya, ituloy na po natin mga kabeshi ang pagkakabit ng ring. Ay para nga po maikabit po ang ring, ay kailangan po pong isagad po ang jeep sa puno. Ay talagang sukat na sukat ni long hair nyo. Ay ano na nangyari sa hagdan na aret, hindi na maitaas. At ito nga po pala dati yung nakalagay dyang ring sa taas. Ay talagang napakaliit din po ng butas. Balot, penoy, penoy, balot. Ay ano po kayang sunod? Comment nyo nga.
Huy!
Ayan nga po, kumuha pa nga po na isang katulong sina Kuya Tatok. Ay kailangan pa din po ng isang malakas. Ay ang masasabi ko lang din po sa inyo ay napakalaki at napakabigat po na sa personal. Lalo't basa-basa pa po yung kahoy na iyan. At ayan nga po, lumabas na ulit si Batman. Iba-iba rin po pag may ring din sa bahay. Pinagkakalibangan din po kahit papaano. Ay hindi puro cellphone. Pati nga po pala nung pandemic ay gamit na gamit Po ang ring na iyon sa pagbabasketball. Dati rin naman po eh walang magawa eh. Kaya ari ang mga pinagkakaabalahan ng mga kabataan din eh. Ay siya, balik na tayo din sa pagkakabit. Ay itinataas na nga yan. Ano pagkakabigat niyan? Ay garni po pala magkabit. Ay mga apat na tao lang po pala ay ayos na eh. Gawin na nating lima at lima ang didine. Ay ari na ho ay para laan nagtatali ng baka din sa puno. Huy, grabe ka naman. Parang limang baka ang hinihigit diyan. Bakang nag-aalma ha. Huy, talagang in-explain pa eh. Ay kailangan po nila iuslit dun sa kahoy na iyon eh. Ay yung kanina pong taling hinihigit ay ngayon po ilululos. Para unti-unti pong bumaba ang ring. At ipapantay na din po. Siyempre naman. Ay alangan naman maglaro ako diyan ng tabingi. Uy, akala mo naman ito ang naglalaro eh. So ayun na nga po, malapit nang matapos. At natapos na din po. Ay unang shoot ay tapos na ang laro. Uwian na agad. Huy, di kaya aayusin pa po iyan. So ayun mga kabeshi ko. Ay, gusto niyo ga pong makita kung gaano po ako kagaling magpa-shoot? Ay talagang napakagaling po. Huy! Naman ay varsity eh. Eme. So ayan po, magtatry na si kabeshi nyo. At ayan na po ang final. Makakashoot kaya? Ay Diyos ko, una pala ang ilayo na agad ang bola eh. Abay shoot na, ano pa iniintay mo diyan? Ay bilis-bilis na. 1, 2, 3, go! Shoot yan! Abay inunahan nga, ay shoot nga naman eh. Ay siya, hanggang dito na lang po ang ating video. Bye-bye na mga kabeshi ko. Like, share, and follow. See ya!